Muling namahagi ng libreng bigas si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kaninang umaga. 1,000 benepisyaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program o 4Ps ang nabigyan ng bigas sa ginawang distribusyon sa San Andres Sports Complex sa Malate. Ito ang unang beses na namahagi ng bigas ang Pangulo sa Maynila, sunod sa Zamboanga, Cavite at Camarines Sur. Ang ipinamigay na bigas ay parte pa rin ng nakumpiskang higit 42,000 sako ng smuggled na bigas sa Zamboanga City. Sa kanyang talumpati, muling nagbabala si Pangulong Marcos na hindi na uubra ngayon ang smuggling at hoarding ng bigas.
Asahan po ninyo na hindi kami titigil sa patuloy na pagbuwag sa mga smuggler at hoarder na nagpapahirap sa taong bayan. Alam ko pong magiging mahirap ang labang ito dahil matagal na silang namamayapag sa kalakaran. Ngunit desidido po ako na ang buong puwersa ng pamahalaan na matigil na ang mga ilegal na operasyong ito.
Para sa MBC Network News, ito si Let Narciso, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.